Bigyan muna natin ng ano, partner?
Sige.
Ng report.
Okay.
Ah, si Jeff Balsa.
Jeff Balsa.
Okay, Jeff.
Pasok, Jeff.
Magandang balita po ito sa mga O F W. Formal, formal nang nilagdaan ng Department of Migrant Worker at Anti-Money Laundering Council o yung A M L C ang Terms of Reference T O R noong Nobyembre five, twenty twenty-five para proteksyon sa mga O F W kontra sa money laundering. Mm. Ang T O R ay nagtatalaga sa mga empleyado at opisyal ng D M W bilang deputized A M L C Financial Investigator.
Mm.
So magkakaroon sila ng pag-iimbestiga. Pinangunahan ni na D M W Secretary Hans Leo Cacdac at A M L C Executive Director Mateo M. David ang paglalagda kasama ng iba pang mga matataas na opisyal mula sa dalawang ahensya. Bukod pa dito, yung seventy empleyado ng D M W mula sa Central at Regional Office ay tumanggap din ng D A P I certification na magpapatunay na sanay, sinanay upang maging financial investigator. Binigyan din ni Executive Director David na ang pagtalaga ng mga D A P I ay malaking tulong upang mapanatag ang mga O F W ang pagpapalakas ng programa ng A M L C laban sa mga money laundering. Ito yung mga nagdadala ng pera sa ng mga malalaki sa ating mga uh, O F W at illegal na aktibidad, anya. As we sign through the uh, enlistment of the D M W officer as a deputized a financial investigator and significant strengthened our capacity to investigate the prosecutor human trafficking and other unlawful activities committed against the O F W. Sa kabilang banda, iginiit ni Secretary Cacdac ang mahalagang papel ng D A P I sa tagumpay kontra illegal recruitment, human trafficking at money laundering. Bilang mga D A P I, may kapangyarihan na silang magsagawa ng investigasyon, financial, asset tracing at pagbibigay ng suporta, prote- proteksyon para sa mga akusado. Ang isiniya, isiniyasat bilang tugon ng direktiba ng Pangulong R. Marcos Junior na proteksyonan ang mga O F W sa kanilang mga pamilya laban sa illegal recruitment at trafficking. Together we send a clear message: we will protect our migrant worker, we will follow the money, and we will hold human trafficking and illegal recruiter to account for their evil deeds against. We will throw them in jail. Pagdiin ni Secretary Cacdac. Ipinapakita ng pagtutulungan ng D M W at A M L C ang matibay na determinasyon na pamahalaan na bigyan ng financial security protection ang mga O F W sa buong mundo. Mula sa Alerto Balita, mula sa pinagkatiwalaan at inaasahan sa kakampi ng taong bayan, Margo T V Broadcasting Network, Correspondent Jeff Balsa.
Ayun. So maraming maraming salamat, Jeff.